Yo, wala nga akong load eh. So, ito mga tol. Palit tayo ng backlight. Ng three volts backlight. Sa pagpapalit ng backlight mga tol, kanya-kanyang diskarte yan. Tama ba ako, Brad?
Ayun. Hayaan mo sila.
Ano?
Kung magkamali ka, sanayin mo lang.
Lahat ng bagay nagkakamali, pero hindi dapat araw-araw ka magkamali. Pangit yun, kaya dapat habang nagkakamali ka, natututo ka. Hindi pwede araw-araw na nagkakamali mga tol. Shoutout nga pala kay Luke. Luke, Philippine Looper ka na pala ngayon. Sabi ni Tokling. So itong ginagawa namin mga tol, magre-remove kami ng backlight kasi sira. So papalitan namin din ng backlight na three volts mga tol. Dito kami sa Calamba Park. <laughs> Siyempre mga tol, lagi ko nga sinasabi, sa mga paggagawa, iba-ibang diskarte yan. Kung saan ka mapapabilis, kung saan ka mapapadali. Yun yun.
Wow, lastik na yan.
Kita ka din, Brad. So yan, tinetest na niya. Siyempre, may gamit kaming backlight checking mga tol. Hindi kami mga putyo-putyong mga technician mga tol. Oh, tangina mo talaga. Asan trip mo, Tukling ah? Ganito lang pala magtanggal. Unahin mo yung gilid. Oh, ito mo. Bilis oh. Oh. Alright. Pakita mo sa kanila yung mga backlight na pinapalitan.
No?
Oo.
Pati naman, ang dami naman mga pyesang lumalabas, no?
Hmm.
Ang dami ng mga pyesa.
This is E C E Electronics Workshop. Alright mga tol. Yan. Tapos na kami mag-replace ng backlight. Alright. Ayan. Yan. Tinataktak lang namin mga dumi-dumi mga tol. Pero tapos na yan. It's goods na yan. So lalagay na natin yung panel dito mga tol. Tapos lalagyan ng pandikit. Ayan. Alright. Ayan. Gumana na yung backlight mga tol.
Okay na, ma'am.
Ayan. So, it's done. Alright.